At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ang unang araw ng Disyembre ay may pinakamalungkot na kwento na sumalubong sa mga netizens. Ang kwento ng paghihiwalay. Nalungkot ba kayo sa masamang kwentong ito? Ops, wait lang. Hindi po ito showbiz talk. Devotion Hub po ito. Ito ay ang programa na naghahatid sa inyo ng pinakamasaya at pinakamagandang kwento sa lahat ng kwento sa buong mundo. Welcome po dito sa Araw-Araw na Pagpapala na kung saan kung araw-araw kang sumusubaybay at ginagawa ang kalooban ng Diyos, makakatanggap ka ng pagpapala araw-araw. O di ba, ang dami mo ngang pagpapala, di lang araw-araw, buwan-buwan. Nagkaroon ka ng bagong appliances noong January. Nabunot ang tinik sa dibdib noong February. Na-promote ka noong Marso, iningatan ka ng Diyos noong nagbakasyon ka noong April. Nagkaroon ka ng bagong sasakyan noong buwan ng Mayo. Nakapag-graduate ka ng anak mo noong June at nag-provide si Lord ng pang-tuition ni Bunso noong Hulyo. Pinatawad ka ni Lord sa maling ginawa mo noong Setyembre. Dinagdagan ni Lord yung edad mo noong October. Pinagaling ka ni Lord nitong November. At ngayong Disyembre, mananalo ka sa raffle sa party nyo. Amen? O di ba? Ang saya na alalahanin ang mga pagpapala. Mapapakanta ka na lang ng "Purihin ka, O Diyos, purihin ang dakilang ngalan mo, Panginoon, dahil sa biyaya mo, ako ay naligtas. Pagpapala mo sa akin hindi magwawakas. Pagpapala mo sa akin hindi magwawakas." Amen! Kahit na magwakas pa ang 2023, ang pagpapala niya ay hindi magwawakas. Amen and amen!
Amen. Bago po tayo magkahiwalay o tuluyang magwakas sa episode na ito ng AANP, ay nais ko pong ibahagi ang isang mensahe ng Kapaskuhan na talaga namang buhay na buhay sa puso ko. Ginawa ko nga itong FB profile photo ko since 2019. Nung nawalan po kami ng mahal sa buhay at naiwan na lang kami ng aking unico hijo, itong phrase na ito na ay forever na sa akin. God with us. Nawalan man kami ng kakampi sa buhay, may Diyos naman. God with us. Matthew chapter 1 verse 23. Behold, the virgin shall be with child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. Ang Panginoong Hesukristo ay ipinangalang Emmanuel, God with us. Noong pong mga unang panahon sa Old Testament, God had been with His people always, pero hindi very personal. Sa paanong paraan? Sa pamamagitan po ng Pillar of Clouds, habang naglalakbay ang mga Israelites sa wilderness, ay sinasamahan sila. Sa kaparaanan po ng boses ng mga prophets or through the voices of prophets, nangungusap si Lord sa mga propeta at ipinapakita niya at pinapadama niya ang presensya niya. Saan pa? Sa templo, nandoon ang presensya ng Diyos. At sa Ark of the Covenant, ang kaban ng tipan sa panahon nila ay nagre-representa ng presensya ng Diyos. Pero kailanman, hindi nila nakita ang personal presence ng Diyos. Pero nang dumating si Jesus at isinilang siya ng isang birhen, na-experience ng mga tao ng personal ang Diyos. The personal presence of God, the Son, God with us in person. Ang Diyos ay bumaba sa lupa, nagkatawang tao para samahan tayo, iligtas tayo, at ibigay ang buhay para magkaroon tayo ng napakagandang buhay. At kung tatanggapin natin si Jesus na Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, siya ay sumasa atin at ang Diyos ay nasa atin. At kung ang Diyos nasa atin, meron na tayong lahat. Jesus, Emmanuel, God with us. The Savior, the Healer, the Prince of Peace, the Counselor is with us. Ito ang pinakamaganda at pinakamasayang kwento, ang kwento ng Pasko.
Ang napakadamdaming meaning ng Pasko para sa akin ay ang Diyos ay sumasa atin. God is with us. Hallelujah! Amen. Ito na siguro yung best qualification natin. O di ba pag nag-apply ka ng trabaho, may mga qualifications na hinahanap. Is a graduate of so and so with pleasing personality, skillful in, has 3 years of experience. We might have all these qualifications, pero ang best qualification natin ay God is with us. Ang best qualification mo, God is with you. I have Jesus, I have Emmanuel, God with me. So therefore, you are qualified. Sobra-sobra nga eh, overqualified pa nga. Kasi ang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat ay nasa iyo. Sa ating everyday life, if we have Jesus, Emmanuel, God with us, we're supposed to be fearless. Walang katatakutan, walang uurungan, kahit anumang challenges na mahirap kasi di naman tayo iiwanan ng Diyos. Because He lives in me, He is with me, I can face tomorrow. We can face 2024 and beyond dahil kasama natin ang Diyos. Hanggang sa wakas, till the end, He is with us. Hindi tayo bini-break up ni Lord unless ikaw ang makipaghiwalay. Sabi sa Matthew chapter 28, verse 20, teaching them to observe all things that I have commanded you, and lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. See? Walang hiwalayan kay Lord, lalo na kung ginagawa natin ang commandments niya to spread His words at ikwento ang pinakamagandang kwento. Sabi niya, I am with you always. Hindi siya nang iiwan. Malinaw ba, mga kapatid? Ngayong buwan ng pagdiriwang ng Kapaskuhan, siguraduhin po natin na tanggapin natin si Jesus. Nandito siya sa ating puso, tanggapin natin siya bilang personal na Diyos natin sa ating buhay. Siguraduhin natin na siya ay nananahan sa puso natin. Dahil kung hindi, baliwala ang pagdiriwang na ito. At isa pa, lugi tayo kung wala si Jesus sa atin. Sa Kanya, walang wakas ang pagsama niya at pagpapala. Kaya, merry and happy tayo. Di lang during Christmas, kundi araw-araw, buwan-buwan at taon-taon. Tayo po ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat o Diyos na binigay mo ang iyong bugtong na anak dito sa lupa. Siya isinilang para sa amin upang samahan kami at kami ay magtagumpay sa lahat ng aming mga lakarin.
Thank you, Lord. We thank you for your goodness and we thank you for being with us. You will never leave us. You will never forsake us. You are always with us, and we're thankful for that. Thank you, Lord Jesus. Oh, thank you, Lord. We bless you, we honor you, and we give you praise and glory in Jesus' name. Amen and amen. So, have a happy and healthy Monday, mga kapatid. Salamat po. God bless us all and advance Merry Christmas!
Naranasan.